Lahat mo na yan, kuya.
Kaya lang,
Para wala nang matira.
Bubuksan natin isa. Amis yan. Okay, doble ko ba yan? Ano, lahat na yan?
problema, wala akong lagayan.
Lagi, nailagayan ako. Plastic din, oh.
So, doble.
Hindi, baka malaglag eh.
Hindi malalaglag yan. Nakaraan yan.
Wala, yung ano, yung tawag doon, yung
Hindi naman kasi pwede pagsama-samahin na yan. Halimbawa, kasi ready to eat na talaga yan. Dadalawin natin yung plastic.
ano ba?
Sama-samahin yung mga yan.
Bili ako ng ano guys, ng papaya.
Problema ba yan?
Hindi, dapat dublihin mo.
Ate, sa kanya na yan, te.
Oo, unahan ka pa yan eh.
Ano nga yan, no? Yung shape na yan.
Bibili niya talaga yan.
Binibili sa amin yan. No?
Ha?
Yun, ginagawa nilang gano'n, no?
Yan guys. Hindi, dublihin mo. Dubli-dublihin mo. Hindi, dagdagan mo to.
Sige.
Hindi, marami yata yun.
Yan, tama lang yan.
Kasi pinagsama-sama niya lang yung ano.
Hindi, bawasan mo yung isa. Bawasan mo, lagay mo ito.
Baka may lagay mo ron.
Dubli-dublihin mo para ano. Hindi, malayo pa yung uwian ko. Dubli rin yun.
Ah, doble na yan eh.
Oh, doble na yan.
Problema natin ngayon. Ayan, Tipulo.
Saan pa umuwi yan?
Oh, eh, nakabili ako ng mga papaya guys.
Diba ikaw yung bumili nakaraan?
Hmm, ako ngayon.
Ano may pinili mo nakaraan sa akin?
Pakwan, tsaka ganito.
Diba sabi sa'yo, yung pakwan, maganda eh.
Pakwan sana kung ano, meron.
Wala eh. Baka bukas.
Sige, baka makadaan ulit ako. Ayan, dami ko dito guys. Mga paninda nila, mga prutas. Oh, dito ako bibili-bili. Duma Dumada, ha?
Ani Jo, di ka nag-ani Jo? Ganon, ani Jo, yung dilaw. one fifty na lang yun. Tatlong tumpok.
Ha?
one fifty.
Papaya ba yun?
Ha?
Papaya?
Ani Jo?
Ay, hindi. Ano sana kung meron? Yung pakwan? Bukas meron?
Doon sa may unahan, makakabili ka. Kaso, hindi ko lang alam kung sigurado maganda yung ibigay sa'yo.
Mahal.
Meron doon pakwan, bilog. May tatlo isang daan na taro, o singkwenta isa.
Sige, sige, sige ha.
Sige, sige. Ulit, ulit.
Ayan.
Plastic mo din.
Bili ako ng ano guys, oh. Dami. Mga papaya, tatlong balot. Oh.
Ito ako lagi bumibili guys. Ito yung area na yun. Elliptical. Elliptical. Circle to eh, circle. Yan, yung circle na yan. Elliptical. Papuntang ano yun. Papuntang elliptical. Elliptical na yan. Yan guys, oh. Yung mga nabili kong ano. Papaya. Okay, thank you ha. Yan. Bili ako ng mga papaya guys. Dami, dami guys. Yan, tat- tatlong plastic guys na papaya. Kaya thank you for watching. Uh, tatlong plastic. One to sawa kami ngayon ng papaya. Yan oh. Dito ako lagi bumibili. Thank you ha.
Sige, tay.
Ah, ang pangalan mo na?
Ha?
Pangalan mo na?
Paalam na.
Oh, pala lagi kitang bibilan. Pangalawang beses na ako makabili sa'yo. Yan, thank you for watching guys.